Luto na ang ating inihaw na pusit at tambakol. Ayan po. Pwede na po tayong kumain. Una sa lahat po ay nais ko muna kayong batiin ng magandang araw sa inyong lahat dyan, saan man kay sulok ng Pilipinas. Ayan. So tayo po ngayon ay magluluto ng inihaw na pusit. Ayan. At saka po yung ating tambakol. Atin pong dadaingin yan. Ayan. So nalagyan po natin yan ng seasoning. Ayan. Seasoning powder. At saka siyempre po, nahiwa na po natin ang ating pusit. So atin na pong isasalang yan. Ihawin na po natin yan. Ayan. So mainit na po yung ating ihawan. So ating gamit po ay yung electric grill. So wala po tayong pangihaw ng uling. Ayan, masarap po sana ang uling niya. Mas masarap po ang inihaw sa uling kasi natural lang po yan. At naglagay na rin po natin tayo ng kamote. Maglalaga po tayo ng kamote. Yung laman ng kamote. So ilagay natin doon sa dulo, sa may, may takip. Kasi po sayang po. Kasi to, lalagyan po natin kasi ng tubig yan. So ayan, isalang na natin. So lalagyan po natin yan ng margarine. Papahiran po natin ng margarine yan para po lalong sumarap at bumango ang ating inihaw. Ayan. So ayan, medyo madikit yung margarine na ating nilalagay. Ayan. Ayan, mahirap siyang humiwalay sa kutsara. Ayan. Mahirap. So ang ating gagawin ay kukuha tayo ng tinidor para po mayroon siyang pang-alalay para maiwan po yung margarine. Ayan. Tinidor na lang po ang ating gagamitin. Yan. So dahan-dahan lang po yan. Ayan. Para po mas masarap talaga pag may margarine siya dyan. At nalagyan na po rin natin yung isa. Ayan. So atin na ayusin ng konti. Ayan. So papahiran din po natin yung ulo ng pusit. Ayan. So atin na pong babaliktarin yan. Kasi kailangan lang po ay half cook lang po ang pagkakaluto niyan. So ayan po, lumiit na po ang ating inihaw na pusit. Ayan. Kasi po ang pusit habang naluluto po yan ay lumiliit po siya. Ayan, dahan-dahan lang. Ayan, baka humiwalay yung buntot. Dahan-dahan. Ayan. Ayan, ayan.
Ayan. At pasubscribe na rin po. Pakipindot na rin po ang ating verification bell para po lagi kayong updated sa ating mga lutuing ulam ni Lakay. Ayan. So ayan, so nabaliktad na rin po natin. At lalagyan pa rin po natin ng margarine yan para kompleto po ang margarine niya. Ayan, isa po sa nagpapasarap ng ating lutuin ay margarine. So ayan, madalas po tayong maglagay ng margarine sa ating mga nilulutong ulam. Ayan. Ayan, so mamargarinan pa rin po natin yan. Ayan, ayan. So ayan, ang bango na. Nangangamoy na yung kanyang pusit. Ayan. So puro kamay makikita nyo dyan kasi nagpapahid tayo ng margarine. Ayan. Ayan. Ayan, yung margarine nahulog pa. Ayan. So ayan na lang natin sa ihawan. So ayan po. So hahanguin na po natin yan. Ayan, ang liit na po ng ating pusit. Kanina po ay medyo malaki-laki pa yan. Ayan, so half cook lang po ating pagkakaluto niya. Ayan, para po hindi siya makunat. Ayan, dahan-dahan. Ayan. Ayan, so gumalaw na yung ating ihawan. Ayan na, umusod na. Ayan, dahan-dahan lang. At madali pong ano yan, mahiwalay yan. So malambot po ang laman niya. At ilalagay na rin po natin yung ating tambakol or yellow pin. Ayan. Kanya po natin dinaing yan ay para po mas madaling maluto at maluluto po yung kabila kasi pag buo po yan, mahirap po siyang lutuin sa loob. Baka po mahilaw. At papahiran po rin natin niya siyempre ng margarine yan. Ayan. So ayan. So atin lang titignan kung okay na ba yung likod yan. Ayan. So pwede na po yan. Babaliktarin na rin natin. Ayan. At syempre po yung isa, babaliktarin na rin po natin yung isa. Ayan. Ayan. Shoutout po sa ating mga subscriber at syempre po sa ating mga viewers. Kahit maliit po ang ating channel ay nagtsatsaga kayo manood sa ating kinukontent. Ayan, maraming maraming pong salamat sa inyo. So ayan po, malapit na pong maluto yan. Ayan, so papahiram pa po natin ng ano yan. Ayan, margarine. Ayan. So may idea na po ba kayo sa ano ating gagawing sausawan? So ayan. Masarap po dyan ay kamatis at sibuyas. Simple lang po yun. O kaya kalamansi, sibuyas. Yan, pwede rin po sa katoyo. Ayan. At syempre, pipit-pitin nyo na rin po ng bawang. O kaya po, pwede rin po yung ating pipino. Ayan, kung may pipino po kayo dyan, yun po ang inyong ilagay at masarap din po yun. Maganda po sa katawan ang pipino. So ayan po, paluto na po yan.
Ang bango na. Ayan, nangangamoy na. Kanyang, hmm, naghalo na ang amoy tambakol at margarine. Ayan. So, ayan, babaliktarin lang natin kasi medyo hilaw pa yung likod. Ayan. So, yan pong salaman ay pwede na po yan. Ayan. Ayan. So, nabaliktad na po natin yan. Maya-maya lang po ay ating hahanguin yan at pwede na tayong kumain. Ayan. Antay-antayin natin. Ayan. So, papahiram muna natin ng margarine para lalong sumarap. Ayan. Ayan pa. Ayan. So, antayin lang po natin malusaw yan. Matunaw. At siya na rin pong ating hahanguin. Ayan. Sa mga mami na gustong mag-ihaw, ayan. Masarap po ang inihaw. Huwag lang pong araw-araw. Ayan. At mahirap po mag-ihaw. Tagal po bago maluto ang ating iniihaw yan. So, ayan. Atin na pong hahanguin yan. At luto na po. So, ayan. Ayan. Sausawan na lang po at kanin ang kulang dyan. Ayan. Ang bango talaga. Talagang hindi ko na mapigilan. Parang gusto ko nang kumain. So, ayan po. Luto na ang ating inihaw na tambakol. Ayan. At marami pong salamat sa inyo. Sa inyong lahat. Ayan po. Ayan. Kain na po tayo.